Hello, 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 hello mga kabangkag. Share ko lang po sa inyo sa video na ito kung bakit tong sagingan na ito ay gagawin po nating bangkag. Lahat ng saging, may bunga man po o wala, basta't lahat po yan ay nilinis ko para po pagtaniman ng kamoteng baging. Bakit kaya naisipan ko o nagdesisyon ako na tanggalin o linisan tong lahat ng mga saging na ito para gawin lang na taniman ng kamoteng baging? Samantalang itong mga saging na ito ay nagbibigay na ng kahit papaano ay konting ani. So meron ng konting nakakain na naiuwi pagkagaling po dito sa bukid. So alamin po natin yung aking desisyon, bakit nagbago yung isip ko. Samantalang itong mga saging na ito ay itinanim ko pa ito after po ng pandemic. So ngayon nagbago po yung isip ko na linisan kahit na maraming bunga, tanggalin na lang at baguhin ito, taniman na lang po ng kamote o gawin ko pong bangkag. Nung una, medyo masakit sa loob ko, lalo't nakikita ko na tatanggalin na itong mga saging na maraming bunga. At isa pa, yung pagpapalinis po nito ay kailangan ng halaga o kailangan ng pera para malinisan. Ano po? Siyempre, kailangan ko ng kasama na maglilinis nito. Papatumbahin ko po lahat itong mga saging na ito. And then after nun, siyempre, i-sprayan po natin ng pangdamo. So gagastos po tayo. So kinailangan ko po yon kasi itong mga nagdaang panahon, nung last year, share ko po sa inyo yung aking experience tungkol sa pagbebenta ng saging o pag-aalaga ng saging, kung bakit ko po ito naisipan na i-convert sa ibang tanim. Ano po? So noong nakaraang taon po, mga January or February, ay nagtanong po ako ng presyo ng saging. So sabi po nila, kapag daw aanihin ko yung saging, then idadala ko sa palengke sa pwesto nila, ay bibilhin lang po nila ito ng 8 pesos per kilo. So iniisip ko, yung aking hirap na halimbawa magtitiba ka ng saging, iipunin lahat kasi hindi naman po isang pwesto ito. And then isasakay sa sasakyan, idadala sa palengke, and sa isang kilo, 8 pesos lang. Grabe, parang hindi naman po or kulang naman po yung bayad para sa pagod natin. Ang saging po ay medyo mabigat. Lalo po yung mga saging na ito, ang tawag po sa amin dito ay dipig. Ano po? Kaya yon, nag-isip po ako ng ibang way bakit ganito po. Samantalang hinintay ko itong mamunga ng pagkatagal. And then, nung mamunga na, aanihin mo, idadala mo sa palengke, tapos bibilhin 8 pesos lang. Kaya sabi ko, parang hindi naman ako kikita dito. Kulang pa na pambayad o kumbaga ay pamalit man lang ng pagod yung bayad na 8 pesos per kilo.
Kaya iyon, nung last year, April 2024, ay nag-decide na po akong linisan itong mga saging na ito at hintayin kong mabulok yung mga saha ng saging kasi hindi naman po ganun basta kadali mabulok. Sabi ko next year, sabi ko nung nakaraang taon ay bulok na ito, pwede ko na itong linisan. Ano po? At magpatanim ng ibang itatanim kaysa naman sa saging. So ayan po, nanguha ko ng aking kasama na maglilinis ditong ating sagingan. So syempre, uupahan po natin yan. Kailangan gumastos para lang mapalinisan. Ano po? At para po tayo makapagtanim ng ibang tanim. Bagaman sabi ng iba na hayaan ko lang daw baka sakaling sa mga susunod daw na panahon o buwan ay tataas daw ang presyo ng saging. Kasi dito po sa amin ay paiba-iba po yung presyo ng saging. Minsan tataas, minsan naman po ay bababa ang presyo. Kaya lang dito po kahit na tumaas ang presyo ng saging, ang pinakamataas na po na bili sa amin ay nasa 15 pesos lang. So hindi ko po naranasan na magbenta ng abot man lang ng 20 pesos po ang halaga o isang kilo po ng saging. Sabi ko nga po kahit nga yung 13, 14, 15 okay na yon. Kahit papaano may konting bayad o may konting kapalit po yung pagod natin sa pagtitiba ng saging at pagdadala sa palengke. Kaya lang nung sabihin po nilang 8 pesos, oh grabe, para naman na pong hiningi yung ating <laughs> saging. Ano po? Parang wala nang kapalit yung pawis natin. Hindi naman po basta-basta ang magtiba po ng saging at bitbitin ito hanggang sa abot ng sasakyan. Sabi ng iba, gawin daw talaga ang farmers. Ano po? Mababa ang kuha. Kaya nga sabi ko, hindi umaasenso ang mga farmers. Ano po, hindi po tayo naasenso ng mga farmers kasi ang farm gate natin ay napakababa. Alam niyo po ba, yung 8 pesos na bili nila, kapag nag-retail na sila niyan, ay halos aabot na po ng 25 pesos. Ay magkano po ang idinagdag po nila dun sa 8 pesos? Halos 12. Mas malaki pa po yung kinita nila kaysa sa yung mga nagtanim. Ano po? Samantalang yung nagtanim, pinatanim ko po yan, nagbayad ako ng nagtanim ng saging. Buti hindi ko po binili yung mga tinanim ko, hiningi ko lang sa mga kakilala. Ipinatanim ko po yan, nagbayad ako o nag-upa ako ng magtanim. And then, nilinisan ko yan linggo-linggo or every Saturday na pinakang rest day ko, napunta ako sa bukid para lang magtabas at linisan itong mga puno na ito. Ano, tapos after a month saka or yes, months, halos 10 months po itong saging na ito bago po mamunga. Tapos ibebenta mo 8 pesos lang. Ano po, parang nakakapanghinayang ano po, na ibenta. Gusto ko nga ay kainin lahat pero hindi naman pwedeng kainin.
Or hindi naman po kayang kainin lahat. Ano po? Kaya nga minsan yung iba, kaysa benta ko, pinapahingi ko na lang sa kapitbahay. Ano po? Ang mga kapitbahay ko na lang po ang makinabang kaysa naman ang makinabang ay yung mga hindi ko kakilala sa palengke. Ano? Kaya yun, minsan natutuwa yung mga kapitbahay ko na binibigyan natin ng saging. Ito po yung isang part na nakakatanggal ng stress. Okay, nakaka-relax yung pagluluto po dito sa bukid at dito kakain din sa bukid. Ano po? Kahit tayo ay stress sa trabaho, sa ibang trabaho, pagdating sa bukid, parang lahat ng stress natin, lahat ng iniisip natin ay nare-relax o nawawala pa andali. Ito sa amin ay uso sa amin dito kapag nagpatrabaho tayo, lalo na kung isa, dalawa lang yung tauhan natin, ay pinapakain na natin sila. At siyempre, bigyan din natin ng merienda para lumakas, para po may lakas silang magtrabaho dito sa ating bukid. Dito pa naman po sa amin ay marunong makiramdam yung mga nagtatrabaho. Kapag binusog po ninyo sa merienda, sa pagkain, sa tanghalian, ay sigurado naman po ninyo na yung kanilang trabaho ay masasatisfied ka. Ano po? Higit pa po yung inaasahan mong trabaho nila, yung kanilang tatrabahuin sa maghapon. Ayan po, so yan po yung natapos namin ng umaga. At ngayong hapon ay itutuloy po namin hanggang matapos po. Kung hindi po natapos ngayong maghapon, ay syempre bukas po ulit namin yan itutuloy. Yan po ang pinakamasayang part, ang syempre uwian na. At sabi ko sa kasama ko, lahat ng matitiba niya ay sa kanya. So siya na po ang mag-uwi, lahat ng saging po na siya po ang nagtiba. So pagkalipas po ng 9 na buwan, ito na po yung ating tinabasan o tinanggalan ng saging. Ito na po yung kanyang hitsura. Ngayon ay mag-uupa tayo na mag-spray ng ating bukid. So isprayan po natin ito ng herbicide kasi January, so dapat po kasi dapat at least February or March makapagtanim po tayo ng kamote. Additional gastos po tayo ulit dito. Siyempre, bibili po tayo ng gamot o lason pang spray herbicide at yung upa po ng ating mag-i-spray. So ayan po, habang nag-i-spray yung aking kasama, ako naman po ngayon ay magtatanggal ng mga suhi ng saging. So siyempre, isa-isahin po natin habang tinatanggal ay ginigilid na lang po sa may mga puno ng nyog. So yung mga nyog ay hindi ko na po pinatanggal. Hayaan ko na po dyan na lumaki yung mga nyog na dati ko na pong naitanim kasabay ng mga saging. Ano po? So lahat ng mga saging, suhi ng saging na mga tumubo.
So ayan po, ang sarap pong magpapawis dito sa ating bukid. Kaysa po mag-exercise ako, mag-jogging ako sa kalsada, eh, ito na lang po yung aking gawin. Ang magtanggal ng saha ng saging para pawisan. Yan, yung mga sumunod na araw po ay hindi ko na po kayang tanggalin lahat yung mga tumubong saging. Kaya nag-hire na po ako ng aking mga kasama. Nag-upa po ulit tayo, dagdag gastos po ulit. Para lang po matanggal po lahat po ng mga tumubong saging at iba pang mga kahoy na hindi po kayang patayin ng spray ay papatanggal na po lahat natin at ilalagay po natin yan sa gilid. Ito na yung ating bukid after nating mapalinisan at maisprehan ng herbicide o pangdamo. Ito na po yung kanyang hitsura. So yung mga damo ay namatay naman, brown na lahat yan. May mga ilan na lang na green na dahon. At lahat po ng mga saging na mga tumubo ay ilagay natin sa gilid. So ganito na po siya kalinis. So hintayin ko na lang po yung schedule ng parmol. So yung parmol po ay para po mabungkal yung lupa at madurog. Ano po? Para maihanda sa pagtataniman po ng kamoteng baging. So ayan po, mayroon na po tayong schedule ng pagpaparmol. Dumating na po siya. So ang una po niyang gagawin ay lahat po ng mga puno ng saging na hindi nabulok, kasi andun lang po sa lupa yung mga puno ng saging ay itutulak po niya, ano po, o kaya itatanggalin niya. So talaga ang pinili kong parmol talaga, naghanap po ako ng parmol talaga na may blade sa unahan. So yung blade po niya, yun po yung pangtutulak niya para matanggal yung mga naiwang puno ng saging sa lupa. Ano po? So itutulak niya, at tutulungan po namin yan na igilid, ano po, sa mga puno-puno ng nyog dito sa ating bukid. Okay? Buti na lang may ganito ng parmol na may blade sa unahan. So dati po kasi, o yung iba po kasi, yung mga naunang parmol ay wala pong ganito. Kaya yung iba ay umaayaw po sila kapag nakitang may mga puno-puno po na naiwan sa lupa. So ito po, okay lang po sa parmol na ito kasi meron siyang blade. So ito, bago po namin siyan bungkalin o iparmol, ay lilinisan namin lahat po, kahit puno po ng mga kahoy na maliliit, kaya po niya yan na itulak. Ano po? Bali, ang upa po ng parmol na ito, kasi lilinisan niya muna bago niya ipaparmol, ay sabi niya pwede na raw dito yung 3,500. Ano po? Kasi ito pong pagtataniman natin, wala pong isang ektarya, 3/4 lang po ito. So yung 1/4 hectare ay iniwan ko po para pagtaniman daw ng luyan ng aking kapatid. Kaya sige, sabi ko. Kaya itong 3/4 lang po yung ipapaparmol natin. Ito lang po yung ating tataniman ng kamoteng baging.
Dito po kasi sa amin, yung pagpapaparmol ng isang ektarya ay 3,500 din. Kaya lang, kahit na 3/4 ito, pumayag na rin po ako sa 3,500 kasi lilinisan niya naman muna yung mga puno-puno na natira sa lupa bago niya iparmol. Kasi yung ibang parmol nga sa po yung dating sagingan, naging malinis na. So mabubungkal na natin ngayon at sa mga susunod ay pwede na pong taniman ng kamote. Masarap sa mata yung ating accomplishment. Bagaman gumastos tayo ng malaki ay okay lang yan. So tignan po natin kung kikita tayo dito sa ating pagtatanim ng kamoteng baging. Ito na po yung ating pinatanim. So actually hindi ko po nabidyuhan yung pagtatanim po ng kamoteng baging kasi may pasok sa school. Ano po? So wala po kasing schedule na dapat Sabado ang tanim. So Martes po sila nagtanim kaya wala po ako dito. So sila na lang po ang pumunta dito sa bukid para magtanim. So ito na po yung naitanim po nila. Bale ito po ay nasa 6 days, Saturday po ngayon. So 6 days na po itong kamote na ito. So maasa ako na ito po ay lalago sa mga susunod na araw. So ito po yung ating nagastos sa lahat. Mula po nung nagpalinis tayo nung last year, nung pinalinisan natin, pinatanggal natin to mga saging, hanggang nung magpa-spray po tayo. Okay, nag-upa po tayo ng maglilinis. And then, nagpaparmol tayo. Then, bumili tayo ng pangtanim. So, yung pong mga kamoteng baging na naitanim na yan, ay hindi po yan hiningi. Yan po ay binili per tali po yan. So, ang isang tali po dito yan ay maabot po ng 75 pesos. So, syempre, nag-upa po tayo ng mga taong magtatanim. Bali, siyam po yung taong nagtanim dyan at nagawa naman po nila ng buong isang araw na taniman. Ano po? At syempre, yung parmol, magkano po kaya lahat-lahat yan? So yan, umabot po lahat yan ng 20,000 pesos ang aking nagastos hanggang po dito sa naitanim ng mga kamoteng baging na ito. Update ko po kayo sa mga susunod na video ko kung ano yung mga diskarte na gagawin natin para mapaganda yung ating kamote or ang ibig sabihin, magkalaman po ng maayos. So may mga i-spray po tayo kasi dyan na pampalaman. So hindi po yan pinapagamas. Ini-sprayan din po namin yan ng pandamo itong ating kamote para hindi po tayo magpagamas. Ano po? Mayroon pong pang-spray na gamot or lason or herbicide na pwede pong i-spray kahit may kamote. Ano po? So update ko po kayo sa mga susunod kong video.